Panalangin sa Mahal na Birhen ng Turumba. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kahirap-hirapan at kalinis-linisang Birheng Maria, ina ng masintahing anak na lubhang tigib ng lumbay sa lahat ng ina sa mundo. Naninikluhod po kami sa mahal mong marapan, ina naming maawain, at nagpapatira pa sa mga mahal mong paa, at tuloy nag-aamo-amo sa iyong buong pagpapakumbaba. Na kung itong awa at kagalingang hinihingi namin ay magiging karangalan sa Panginoong Diyos at ikagagaling ng kaluluwa namin, ay idalangin mo sa kapangyarihan niyang sakdal na ipagkaloob sa amin, at kung dili ay ang kanyang kasantu-santuhang kalooban. Tuptupin ko't pasasalamatan nang maging dapat kaming magpuri sa pagka-Diyos niyang walang hanggan, na kasing ina ng Diyos, Ama at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.